At sa ating pagbabalik, nandito ulit tayo ngayon sa Camalig. Titingnan natin kung anong nangyari sa mga kasamahan nila dito na nagtatrabaho. Yung iba nagpapahinga na dahil tapos na sila sa ginagawa nila. Yan. Pero meron silang kasama dito. Kakawang bata.
Pagod sa kakapahinga. Pagod dahil sa sobrang pahinga.
Kawawa naman ang batang ito. Ganyan yung napapala pag maraming asawa. Yan. Parang isang linggong hindi nakatulog. Yan, oh. Mahimbing ang kanyang pagpapahinga. Samantalang yung iba nandun, merong ginagawa. Busy-busy sa pagluluto. So, itong isa nilang kasama.
Close up. Mingmin, boss, mingmin. Panlinis mo, paborito.
Kaya huwag kayong mag-aasawa ng marami. Kailangan pag mag-aasawa kayo, isa-isa lang. Huwag niyo pagsasabayin. Kasi yan, namomroblema.
Ang sukula ni Ma'am Nicole, papalitan niya ni kumbaga, tiki, kailangan.
Yan yung hanap ng ibang mga babae. Yan. Dito tayo. Malapit nang maluto. Ano, ilang minuto na lang, luto na yan. So, yung gagawin nila, lilipat dito, tapos ilalagay na sa may hormaan. Ayan. Yan yung lalagyan ng luto na katas ng tubo. At yun, magiging kalamay na yan.